What's up, mga inahan? Diya mi sa S M Clark. Suroy-suroy, nagfeeling bata, nagsakay mi aning carousel. Ayan. Enjoy kay no? Mura mi nibalik pagkabata. <laughs> Na enjoy kay si Ethan, si Bikay, say hello. Si Shan. Of course, my sister, Sister Reret. Enjoy kay siya video siyang sarili. <laughs> Hi muna, hi. O, ana ha, oh. Enjoy kay minta na na ana. Nakadali ra day kay mi ana gituyok. <laughs> Pasalamat dahil mi sa among sponsor na si Boss Brian ug si Madam Perla Hinkel. Thank you kayo sa treat namo. Sa mga klase nga treat treats kinabuhi. <laughs> Joke ra ha. Ana, enjoy kay mintanan ana. Mura mi nibalik pagkabata no. Oh. Kana siya ni pusing gyud na siya dihang bataan na. Pero tayo niyang pusing din ha kay kuno maligo kuno siya. So pagligo. <laughs> Oh, enjoy kay siya oh. Hala sige. Lukso pa more. Sa sunod tan magdana tag swimwear ha para makaligo ta din ha. <laughs> Magdana tag kinang kinakusgan nga swimwear nimo tan ha. Ah, sa karon tan picture picture muna tayo diyan, video video pag may time. Oh, lukso lang gyud ha, lukso pa more. <laughs> Mao day ni ilang jeep diri, mga inahan. Tan-awa unsa ka haba. Mao ni siya jeep sa Angeles. Haba kay na ang jeep nila diri sa Angeles. Sulit kay ang ilang biyahe kay daghan kay makasakay. Pero dili mi mosakay sa jeep, mga inahan ha. Maglakaw ra mi kay mag didto daw mi moagi sa Red Street. Dati na siyang walking street, karon Red Street na ang iyang tawag. So mao na siya dinha, mga daghan kay mga kuan, mga establishmento, samento, semento. <laughs> In short, daghang mga bar. O dinha mi nangagi kay nihapit mig tan-aw. Tan-aw sa mga chika babes. Thanks for watching, guys. I hope you enjoy our video.